Ayan. So ulitin ko yung mga payo ko sa mga kabataan na gusto ring maging pulis, gustong maglingkod sa bayan. Tandaan nyo ito palagi na hindi porket gusto ni nanay o gusto ni tatay, kahit na hindi nyo feel, hindi nyo gusto, ay susundin nyo alang-alang sa mga magulang ninyo. Minsan, kailangan nyo rin silang kausapin, very, yung may paggalang at respeto, syempre magulang na natin yung mga yan. Pero kung ang pag-uusapan naman dito ay lifetime career ninyo, ito yung magiging trabaho ninyo hanggang sa kayo tumanda, hanggang sa kayo magretiro, eh, piliin nyo na yung pinakagusto ninyo. Baka kasi ay matulad lang kayo sa mga kasamahan natin na pinilit lang ng magulang o parang napagkasunduan lang na ganito, magpulis ka, ganyan, ganyan. Pero yung naramdaman na nila yung hirap, naramdaman nila yung frustration sa trabaho, eh, sumusuko agad. At minsan, may mga kabataan, may mga pulis na nalilihis ng landas dahil nga sa hindi buo yung kanilang pagmamahal sa serbisyo. So habang bata pa, habang kayo ay may mga options pa na pagpipilian, kayo ay nandyan pa lang sa pag-aaral, eh, i-take nyo na lang yung kurso talaga na nasa puso ninyo, yung ini-imagine ninyo na gagawin. At syempre, hindi dahil sa pulis ako ay inspire ko lang kayo, i-motivate ko kayong maging katulad namin. Magiging honest lang ako sa aking sarili at ituturing ko kayo para kong mga kapatid sa pagbibigay ng payo. Hindi ko kayo i-inspire lang dahil ito yung maganda, ito yung may benepisyo, ito yung practical. Hindi, kailangan malaman ninyo mula sa akin, mula sa mga kuya ninyo, yung advantages at yung disadvantages ng pagiging isang pulis. At marami sa atin kasi ang nakapokus lang sa mga advantages, sa mga benepisyo. Pero hindi nila tinitingnan yung mga disadvantages na mas mahalaga dapat na alam din natin bago natin pasukin yung serbisyo. Baka yun pa yung maging dahilan kung bakit marami sa atin maagang nag-exit dahil hindi nila naunawaan yung mga disadvantages, more on benepisyo yung kanilang nasa isipan nung sila'y pumasok sa serbisyo. So ano ba yung mga advantages and disadvantages ng pagiging pulis? So ito. Bali, abangan nyo na lang sa susunod na video. Papaliwanag ko sa inyo yung mga advantages, benepisyo, at syempre yung mahalaga yung mga disadvantages para maunawaan nyo ng lubusan at hindi na kayo magtanong, hindi na kayo magsisi na pagka naranasan nyo na yung ganito, ganyan, ay dadagdag lamang kayo sa mga personnel na nagrereklamo, di ba? Hindi perfecto yung ating organisasyon, pero mas mainam na tanggap nyo na ito bago nyo ito pasukin, di ba? So, yun lang. God bless and may gagawin pa tayo, kaya good night na sa inyo. Bale, abangan nyo sa susunod na video dahil may mahalaga pa akong gagawin. Abangan nyo lang, ha?